Yon. Sino nga pala nakakaalala ng video na to na umatras kami sa Laurel sa may Nara Hill, uh, sa may Barangay Nyugan, pocket ng Alfonso. Panoorin natin to.
Ito yung kanina, oh. Yung sinasabi ko sa'yo. Hmm. Ang taas na, oh. Ay! Putang ina! Ay! Ina! Baba muna, baba muna.
At ayun na nga, dito bumalik kami ng asawa ko para bumawi gamit naman ang ibang motor. Medyo mas malakas na C C, uh, F C two hundred naman yung ginagamit ko, Yamaha. So tignan natin yung pag-akyat namin, okay? Panoorin nyo ulit.
Diyos ko, papa. Papa, ba't ganun? Uy, ba't gumagano? Ay, puta! Papa!
At dito sa part na to, medyo natatakot si Missus kasi may tumutunog na parang humahampas.
Ba't may tumutunog?
Hindi ko alam kung saan nanggagaling yun. Kung marinig nyo, parang humahampas siya na lumalagit galing sa makina.
Papa!
Kita mo? Woo!
Tapos sa part naman na to, medyo nasya kami, natakot kami kasi meron kaming isang kasama, yung pinsan ng asawa ko, kasama namin, naka-scooter sila na one two five Mio. So hinahanap namin sila kasi magkasunod lang kami. Ang problema, uh, hinapansin na namin na parang hindi yata sila umaahon.
Wala pa.
Kaya nagtry kami na silipin kung anong uh, nangyayari sa kanila. So ako, uh, gusto sanang babain sila doon para malaman kung ano nangyari sa kanila.
Wala.
Kasi syempre dalawa din sila kasi na magkaangkas at may bitbit pa silang vacuum na gamit namin sa paglilinis. Kaya medyo natakot kami dahil baka umatras sila or kung ano nangyari sa kanila.
Mama, mama, doon ka, doon ka na. Ay! Nakaahon kami sa Laurel. Dati, umatras kami dito. Ngayon, nakaahon kami. Woo! Kaya bumawi ako, bumalik ako para makabawi. Ayos!
Ah, kaya pala sila dito nahirapan umakyat kasi hindi pala napansin ng pinsan ng asawa ko, yung rider, na naplata na pala sila, medyo malambot na pala yung gulong kaya hindi sila makaahon. Eto nga pala yung ginamit ko motor, F Z two hundred ng Yamaha. So, naka-break-in kasi yung K Y C R one five two ko kaya ito na muna ginamit ko. Okay, so salamat sa mga sumusuporta at nanood. Pasensya na rin kayo kung medyo, ah, exaggerated yung aking, ah, pagsasalita kanina dahil sa sobrang saya.
So, andito kami sa Laurel, Batangas. Uh, ayan yung jeep na andyan yung kasama ko, yung pinsan ko, tsaka yung asawa ko nandyan sa loob ng jeep. Kasama yung uh, motorsiklo na na-flat kasi na-flat yung Mio namin, Mio ng pinsan ko doon sa paahon. So, nandyan sa loob ng jeep yung uh, motorsiklo, ayun o. Yun. Okay, kasi masyadong tarik sa lugar na to. Yung sinasabi ng iba sa mga video, sa mga comment, eh, patag pa raw to. Ayun o. Okay, let's go.